Sa mga ka-e-bike, may papakita ako sa inyo. Okay, so ngayon charging siya, no? Pero kanina pa ito naka-charge, siguro lampas na limang oras. Okay, so charging siya ngayon. Sabi ng iba kasi, uh, hinihintay nila mag-green. O yung iba naman, ang request kasi nila, um, tanong nila sa akin, bakit daw hindi nag-green, ilang oras na, eight hours na o ten hours na, binunot na lang daw nila. Okay, so wag natin aasahan yung mga automatic na charger natin, no? Miski naman to automatic pag nag, ano na yung full charge, no? Once kasi na nag full charge siya o nag-green na siya, parang fully na talaga yon. Sobra-sobra na yun para sa kanya. So iniiwasan natin yun para hindi lumobo yung ating battery at tumagal. Kailangan lang kasi eighty to ninety percent, no? Pero papakita ko sa inyo kapag sumobrang tagal na yung charge. Katulad ito, for the sake of this video, kumbaga pinatagal ko talaga siya. Okay, so bubunutin natin dito. Tapos titignan natin kung uh, isasaksak ko kasi ulit siya. So bubunutin ko. Tapos, syempre mag-green yun, di ba? Isasaksak ko ulit. Titignan natin kung magre-red pa ba. Okay, kasi pag nag-red siya, ibig sabihin, uh, hindi pa siya fully charged. Okay pa. Pero naranasan nyo na ba yung pagbunot nyo, tapos pagbalik nyo, green na? Okay, so titignan natin siya, no? Papatunayan natin na actually full charge na to kasi kanina pa. Pero syempre, talagang binubusog niya ng sobra, which is masama yun sa battery natin. Lalo na kung luma, ah. Lumang battery, naiinit lang yung battery nyo. Tapos lolobo. Kaya maraming nalolobohan. Tapos sasabihin nila automatic daw yung charger. Pero bakit nang lumulobo? Ito na yung sagot doon sa tanong nyo na bakit automatic naman yung ano, yung charger nagi-green pero bakit nalolobohan pa rin. Okay. So ito. Tatanggalin natin dito. Dapat magi-green yan, di ba? So ito, tatanggalin ko na. Okay, so nag-green kasi tinanggal ko. So ibabalik natin ulit. Titignan natin kung magcha-charge pa ba siya. O, so babalik ka. Oh, yan, nakabalik na yan. Okay. Yan, nakabalik na yan. Oh, di ba? Pero green na siya doon. Kanina naka-red. Ngayon, naka-green na lang. So, tanggalin natin ulit. Ibalik ko. Ayaw niya na mag-red. So, ibig sabihin, kanina pa talaga siya full. So, mas binubusog niya lang ng sobra. Kapag, o tanggalin na natin. Kapag hindi nyo binunot o dire-diretso ang iyong charging, possible, o hindi nyo inorasan, wala kayong timer, possible niyan, malolobohan kayo ng battery, lalo na ngayong gabi. Halimbawa, gabi na kasi. Okay. Ngayon, ang gagawin nyo, bubunutin nyo siya kahit hindi pa siya nag eight hours.
Okay, kahit bago o luma yung battery. Actually, dapat six hours to seven hours lang eh. Okay? Para safety yung battery natin. Ang gagawin nyo ngayon, oorasan nyo. Okay, yung iba kasi hindi inoorasan. Hanggang kinabukasan daw, sa kanila bubunutin, pagising din nila. Imagine, punong-puno na yung battery mo, no? Overcharge na siya. Tapos kinabukasan, ang tagal-tagal niya na nag-green, tapos kinabukasan mo pa bubunutin. Diba? Kaya mahalaga yung timer. Okay, dapat may timer kayo. Dapat nilalagyan nyo ng time o gigising kayo para oorasan nyo. Hindi kayo malobohan ng battery. Okay. So imagine, no? Kanina pa siya full charge, ibig sabihin. Ayaw na. Diba? Mas mahalaga talaga na inoorasan. Huwag kayong magtitiwala dito sa charger na naka, naka-green o naka-red siya, no? So mag-green na lang yan kapag full charge na yan, wag. Kasi talagang pupunuin niyo yung battery nyo para mag-cause ng paglobo. So di natin siya aasahan dahil minsan napalya rin naman ng mga automatic o electronic. So kailangan natin ay tayo ang mag-time, no? Para hindi ma-overcharge. So six to seven hours lang, goods na. Actually five nga yung ano ko sa kanila eh, five to six hours na nga eh, pabawas pa. Para maging safety lalo. Okay, hindi ko ina-advise na mag eight hours to ten hours. Kasi yung eight hours to ten hours na yun, maximum na yun na mapu-fully charge siya. Kung laging ganun ang ganun, lalo na kung palumaan yung battery, umuunti din kasi yung tubig niyan sa loob eh. Umiinit lang yan. Kumukulo lang yan. No? Hindi kayo nagbabago ng oras. Luma sa bago na yung ba-, bago sa luma na yung battery nyo. Kumbaga talagang ano na kayo, uh, sanay na kayo na in eight hours to ten hours nyo na yan, o pinapag-green yung charger. So wag ganun. So dapat five to seven hours lang. Okay, sana may natutunan kayo. Kung may comment kayo, tanungin nyo lang dyan sa comment section. Then, pag nakita ko, sasagutin ko.